Kala siguro ng iba na may kakilala sa inyo.
Hindi hindi ba yung minsan yung ganyan, yung street tapos may malalim na gano'n, yun dun dun ako na off balance.
Opo. Na-outbalance kayo. Nakikita, eh, pagka nagpupunta po kayo ng mall, uh, yung suot nyo, di ba po, pinapapasok naman kayo, hindi?
Pinapapasok naman.
Hmm. May mga time na ayaw.
Hindi naman, pinapapasok naman ako usually.
Pagka napupunta ka sa mga mall. Opo. Ay? Um, yan sa mga nagtatanong na kay Doc uh, Jay. Ito na pa. Uh, kilalang uh, psychiatric na doktor. At uh, sana yung ano, ma maka-recover. Pero nung makita ko kayo, talagang hindi kayo makikilala eh. Sa picture na pinakita ng mga ng mga pulis.
Eh, kasi no'n may balbas pa na puti.
No, ah, nag-ahit na po kayo.
Tinanggal, oo, siyempre.
<laughs>
<chuckles> Tinanggal ko.
Saan, saan po kayo na, nung nagpunta kayo na presinto, sa, naligo po kayo doon?
Oo.
Um, binigyan kayo ng damit.
Oo.
Pinakain kayo ni Captain Robles.
Ang ang, eh, malamig yung aircon, ang wa ang wala lang sila sabi ko, "Meron ba tayong kumot dito?"
Oo. <laughs> Malamig yung aircon ng P C P.
Wala wala, oo. Kaya binukas na lang yung pinto tapos linagyan yung carpet siningit na gano'n.
Pa, apa, para sumingaw yung lamig.
Para oo.
Mm-hmm. Na hindi na pwede malamigan po ba kayo? Hindi na pwede.
Hmm, 'pag ano kasi maginaw.
Maginaw. Opo.
'Pag matatanda sensitive ka na sa temperature o sa klima.
O, sa sa klima po, ano? Sa sa klima. Lalo na ngayon, eh, malamig, mainit, malamig, mainit. Okay. Yan po, si Doctor Jay uh, Ambalada. At uh, ayun, yung mga nagtatanong, uh, nakausap na natin siya. Oo, uh, sinundo na siya ni, nung isang araw pa. Yung kanyang pamangkin si uh, Doctor Joel uh, Ambalada. Makakausap natin si Doctor Doctor ah, si Attorney Joel.
<clears throat> Joel Jabal.
Attorney?
Doc Ed naman yung nakaitim yung jacket.
Oh, si Doc Ed. Attorney, Attorney Joel, dali lang po, kakausapin natin.
Sige, puntahan mo.
Hmm. Ah, ayan.
Marami yan. Ina, inahanap ka rin ng mga... Uh, ito na si uh, Attorney Joel uh, Habal. Uh, kamusta, kamusta na? Gano'n niyo po siya inanap? Gano'n po katagal? Ilang buwan?
Matagal-tagal na rin po kami naghahanap kay Doc J kasi po uh, last year, mga bandang August twenty twenty-three, nawalan po kami ng connection sa kanya kasi hindi na po namin siya makontak sa cellphone.
Opo. Opo.
So nag-a-ask around naman kami, ah, wala namang makapagsabi. Although may nagsasabi na nakikita siya dyan sa may Sampaloc area, sa may San Sebastian. Diyan. Now, by January, mga last week po ng January, may nag-send sa amin ng picture na si Doc J ay natutulog sa bangketa, tapos may sugat siya sa ulo. So, that set the alarm at sabi ko, eh, personal po ako nagpunta sa, una muna po sa tanggapan ng kapitan ng sa, nakakasakop sa San Sebastian Church.
Opo.
Tapos po ay kay Sir Marilito Daya, doon po sa P C P Plaza Miranda.
Mm.
At nung February four po, ah, yung mga pictures ni Doc J ay inilagay po sa group chat ng P N P, ah, Western Police District yata po yun.
Manila Police District.
Manila Police District.
Opo.
And, ah, salamat sa Diyos po, ito naman pong si Hepe, si Captain Roel Robles.
Captain. Uh,
Aba, eh, kinikwento niya sa akin nung kahapon lang, nung magkausap kami sa telepono, kinikwento niya na nung nakita niya si Doc J, parang may kum-, parang may humipo sa puso niya na kumurot na sabi niya.
May kutob.
So inalok niya, nagkatitigan sila eh. Inalok niya ng, ah, <clears throat> empanada at sabi niya eh, ah, kain po kayo, tay. Tapos tinanong ang pangalan, eh di nga, the rest is history, yun nga. Tapos immediately, pinaupo niya si Doc J doon sa may Isetann and then, ah, tinawagan niya ako. Nagkataon naman po, nasa hearing ako nung time na yon. Nagko-cross-examine ako ng isang witness ng, ah, piskal sa Mindoro po.
sa, sa po lugar yun? Sa Mindoro po.
Eh ngayon, ah, sabi ko, Hepe, ah, tatapusin ko lang tong hearing ko. I will come back to you in a few minutes. Nag-time out ako actually. And then, ah, nag-Viber call ako kay, ah, Hepe para ma-confirm ko siya ngayon. Eh pagkakita ko, sabi ko, ito na nga yun. So nung hapon, ah, yung anak ko naman na isang abogada, sa, si Attorney Hasmin, sa taga P L M yan eh, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Legal Division.
Ah.
So, ah, kinaon siya sa P C P Plaza Miranda. At ikaw mismo, Kuya Boy, nakita mo naman ang itsura niya sa ano, di ba, ibang-iba.
Oo. Ano, bakit?
So maraming salamat kila Chief, ah, kila Hepe, ah, Robles at, ah, ah, pinaayos siya, niliguan siya, binigyan ng mga hygiene kit na t-shirt.
No? At, ah, nakapagpahinga siya ng ilang araw, binook namin siya isa, sa isang hotel. At, ah, tawag kami ng mga kaibigan, si Ate Rita niya sa Washington, tinawagan namin, si basta maraming kaibigan ang nagpaabot ng pag-aalala, pagmamahal kay Doc J. Pero unang-una ho talaga, salamat ho sa Diyos.
Mm.
At lalo na sa iyong, ah, vlog, ah, Kuya Boy, ano? Ah, talagang bilib kami kasi ang bilis ng, ah, trending niya, one point two million as of last count, no?
Ah, ah.
one point two million views, no?
Opo.
Tapos ang mga comments, mahigit sa libo. At kahit nga si Hepe, si Captain Robles, nagugulat siya, sabi niya, Attorney, talagang hindi kami magkamayaw sa, sa mga comments, no? Although may mga negative yung iba, hindi naman nat-, nawawala yun sa social media.
Oo, nawawala yun.
Pero sabi ko sa kanya, ako eh, kung hindi ho dahil sa inyong, ah, paglalakas ng loob na i-approach si Doc J, talagang hindi namin siya makikita. Although alam namin na nandyan lang siya sa Quiapo area, sa Sampaloc area, sa San Sebastian area. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na sa iyo, Kuya Boy, talagang, ah, ah, dahil sa iyo, dahil sa iyong post, ay, ah, ang mga kaibigan ni Doc J nalaman na kung ano yung nangyari sa kanya.
Naki nakita sitwasyon niya.
Kasi nawala nga siya eh, hindi namin siya makontak. Yung pala ganun na nangyari sa kanya. And, ah, sana po, ah, kay Doc J, sana ito ay maging, ah, start ng another chapter in your life. Ano? So matulungin ho eh. Nung nagtanong ho kami sa Adelina, sa San Sebastian, hanggang sa Quiapo, kahit ho ganun ang itsura niya, ang isip at puso po niya ay para matulungan ang ibang tao.
Tao. At, ah, ang marami ngang curious, eh, ma marami siyang may mga ari-arian pa si Doc J, eh.
Totoo po yan, totoo po yan.
Ah, may mini hacienda ba 'yan si
Ah, may mini hacienda po sila sa Nasugbu. Ah, yung pong nasa Marinduque, nasakop po ng aming tanggapan dati. Dati po akong taga Department of Agrarian Reform sa Marinduque.
Opo, sa Marinduque.
May, pero may natira pa ho silang lupa doon.
Mm.
May lote pa ho sila doon sa gitnang bayan. May bahay sila doon na old house. Ganyan. Ah, at magtataka ho kayo, ano hong nangyari, bakit siya nagkaganyan? Ay, alam ho ninyo, ah,
Ano po kinuwento ni Doc J sa inyo?
nawalan lang po siya ng sense of time, yun lang po. Ah, eh, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nung nawalan siya ng sense of time. Ah, siya lang ho makakapagpaliwanag nun. Ay ako naman ho, sa tagal ko na hong practicing attorney, ay like ko sinasabi, ang mga mayayaman may sariling daigdig po sila na hindi kayang arukin nating mga pangkaraniwang tao.
Mm.
Ano po.
Oo nga.
Basta ang importante po sa tulong po ninyo Kuya Boy, sa tulong ni Captain Robles, ni, ah, Sergeant Daya, oh, eh, talagang, ah, natagpuan po natin, ah, si Doc J.
Sargento Daya. Tapos napa-medical niyo na po siya?
Ah, hindi pa po, pero simula ho bukas siguro ano, ang importante ho makapagpahinga siya. Siya siya naman ho'y kaya ah, hindi ho siya practicing doctor sa Pilipinas, pero alam po niya ang nangyayari sa kanyang katawan.
Oo. Mm.
Ah, importante po nakakain siya ng maayos, nakatulog ng maayos, nakaligo ng maayos.
Ayos.
Ah. <laughs> Oo.
Tsaka may doktor naman ho na nag-aasikaso sa akin ngayon,
Si Doktor
Ah, si Doc Ed po ay, ah, dati po sa Doctor Ed Tutaan po ay sa Pangasinan Provincial Health Office po 'yan, kaibigan po ni Doc J.
Doc Ed. <clears throat> Doktor Totaan.
Ah.
So, tiningnan ho siya kanina at, ah, siguro simula ho mamaya o bukas mag-uumpisa ho ang kanyang mga comprehensive medical check-up. Hmm, kailangan lang ho talaga nito ng pahinga, tulog.
Pahinga, relax. Oo, magpahinga muna kayo at, ah, ta's lakad-lakad kayo sa sa probinsya ba?
At, ah, ma Opo.
Ayun, para mawala yung ingay sa Maynila.
Oo.
<laughs>
Ang sabi nga ng kapatid niya, "Magpalakas ka kuya at marami pa tayong aasikasuhin." Hmm.
Nag-usap na sila nung yung
Opo, opo, ma'am kaha kahapon po, ah, ah, simula pa ho nung Huwebes, ah, nag, ah, video call kami, tapos kahapon hanggang kaninang umaga bago kami pumunta rito.
Mm. Nagkita na sila ng kapatid niya.
Ah, nagkikita ho sila, nag-uusap po sila.
Ah, ilan na ilan na ilang taon na po yung kapatid niyo dun, sa Washington?
Ilang taon na ba si Rita, mga
Si
nineteen sixty-two pinanganak yun.
Ah, so mga fifty plus na rin.
Ah. sixty-two, nasa sixty, sixty.
fifty-eight, ah, mga sixty years old, oo. Nasa Washington po 'yun, nasa
Hmm, kayo po ang pinaka panganay?
Panganay.
Opo. May pamilya na po si mga kapatid niya dun?
<clears throat>
Ah, kaya nga nagtatanong, bakit hindi kayo na Dok nag-asawa, eh, para pagtanda natin merong, ah, meron tayong, ah, nag-aalaga rin at ah, iba pa rin may pamilya, 'di po ba doktor? Oo.
Eh, wala ngang papatol sa pangit eh.
<laughs> Pogi nga kayo, eh.
Oo, naka na nakita ko yung ano, eh, reaksyon ni, ah, Captain Robles, sabi yung picture, yung sinend ko sa G C nila yung picture nung siguro mga mid nineties yun Doc ano o early two hun two thousand.
<laughs> Oo. two thousand.
Kasi very active po siya sa mga events, sa mga wedding, ganyan.
Ano-ano pong event?
Mga pagpapa-wedding reception, de debutante, mga debut-debut ganyan, mga fashion ganyan.
Ah. Oo.
Very active po siya.
Okey, sige, eh, Dok, ah, ka kamustahan tayo pagka nagawi ka uli ng Maynila. <laughs> 'Pag, ah, lakad-lakad tayo sa sabagay maganda yung mag, ah, seventy-three na kayo, eh. Ano bang kailangan na gawin ng isang, ah, senior senior na senior na?
Wala, maglibang-libang lang.
Maglibang-libang.
Basta importante, mala, wala kayong nararamdaman po, ano. Mm, yun lang yung mata niya. Katarata. Attorney, no?
Ah, papa-check up po, papa-check up po sila ni Doc Ed pagdating nila sa Pangasinan.
Papacheck up lahat. Uh, sa Pangasinan.
Okay po. So maraming salamat uli po, Kuya Boy.
Ay, salamat. Apo. Uh, ayan na, binigyan ko na kayo ng ano. Andito na Jessica uh, Garcia. Susundin na, na siya ng pamangkin niya. Kuya, oo. Uh, nasundo na ng ano. Papa, eh, pupunta lang sila. Na maganda yung na-meet natin uli. Kasi marami po nagtatanong sa inyo, Doc Jay, at uh, tinatanong yung uh, pa, kamusta na kayo mula nung makita kayo ng inyong uh, pamangkin. Um, salamat po. Ingat po kayo ha, Attorney Joel.
Salamat din po sa inyo.
Oh, okay, sige po.
Salamat po.
Si Attorney Joel, may kasamang doktor din ng uh, na malapit na sa pamilya, na kaibigan.
Baby.
Yan po. Mamaya na po ako magbabasa ng mga comment po ninyo. Salamat po na napakarami. Ang ganda ng ano, I want to grow a smile brighter than the sun. Nakita niyo po yung... <laughs> Salamat po ha.
Ang galing.